Kumusta, kumusta? Ito ay si Neil mula sa Pengzhou. Pagkatapos sa huling video, ipinakita ko na sa iyo kung bakit kailangan nating i-precharge. Ang sistema ay ginagamit sa pagitan ng inverter at baterya ng lithium dahil maraming mga kapasitor sa loob ng inverter. Kaya, kapag ikonekta namin ang baterya, naroon, magiging malaking kasalukuyang ang singilin ang mga kapasitor sa loob ng inverter. Kaya ngayon alam mo na, iyon ay magiging napakahalaga upang gumawa ng isang pre-charge system. Huling video na ipinakita ko sa iyo na gamitin ang resistensya tulad nito. Ipinakita ko na sa iyo ang huling video para gamitin ang resistensya tulad nito. At pagkatapos ay maraming kliyente ang nagpakita sa akin pagkatapos panoorin ang video, tinanong nila ako kung mahirap mahanap ang paglaban na tulad nito sa kanilang bansa. Minsan kapag ginawa nila ang pre-charge connection, hindi nila alam kung gaano katagal ang pre-charge at kung gaano katagal maaari nilang ihinto ang pre-charge system. Kaya ngayon ipapakita ko sa iyo ang isa pang paraan. Isa pa, simpleng paraan upang gumawa ng pre-charge system. Maaari kang gumamit ng dalawang cable. At isang light bulb. Isang light bulb na tulad nito. Ginagamit namin ang AC, kung mayroon kang AC, C, iyon ay magiging mas mahusay. Ang isang ito, makikita mo na ang isang ito na ginagamit namin ay isang 40 watt. 40 watt light bulb at 40 watt. Isang bagay na tulad nito dahil sa loob ng light bulb. Mayroong isang resistor talaga, mayroong isang resistor. Kaya bakit ngayon, ipapakita ko sa iyo. Ay, ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang bombilya upang makagawa ng pre-charge system. System. Kaya bago tayo gumawa ng pagsubok, ang kaligtasan ang pinakamahalaga. Kaya, ang baso ay napakahalaga, at ang proteksyon na baso ay mahalaga din. Lang, para sa kaligtasan. Okay, okay, lahat ng iyon. Kaya magsisimula tayo, sa positibo, positibo. Ito ang positibong breaker. Ito ang negatibong breaker. Kaya buksan muna natin ang baterya. I-on ang lithium baterya. Kaya ngayon ang lithium battery ay naka-on, okay, o nakatakda. At pagkatapos ay tinitiyak namin na ang lahat ng mga order ng baterya sa tubig ay naka-off. Naka-off ang inverter. Walang problema. At pagkatapos ay binuksan namin ang negatibo. Kaya ngayon ay mag-precharge tayo. Ang positibo. Kaya nagsisimula ang precharge sa positibo. Ikonekta namin ang, makikita mong ang positibong breaker ay naka-off na ngayon. Kaya gagamitin natin ang light bulb bilang resistor. Kaya ikikonekta natin ang magkabilang panig ng breaker. Kaya kumonekta muna tayo dito.
Ang pangalawa. Kumonekta tayo, kumonekta tayo dito. Kapag kumonekta tayo dito, kailangan mong bigyang pansin ang ilaw. Ang ilaw, ang ilaw, bombilya, bombilya. Makikita mong magbubukas ang bombilya. Magliliwanag ito at pagkatapos ay huminto ka, at walang liwanag, kaya magsisimula tayo ngayon. Yeah. Kaya makikita mo ngayon, huminto ito, huminto ang ilaw. Kaya ibig sabihin ay tapos na ito. Natapos ang pre-charge. Walang kasalukuyan ngayon, kaya alisin natin ito. At pagkatapos ngayon, ligtas nating i-on ang positibo. At pagkatapos ay ligtas tayong i-on ang inverter. Kaya kung ginagawa namin ang pre-charge system tulad nito, maaari itong maging 100% ligtas para sa iyong lithium baterya, para sa iyong lithium baterya, YLS, Y, at U inverter. Kung hindi mo gusto, huwag gumawa ng pre-charge system, magkakaroon ng malaking kasalukuyan kapag ikonekta mo ang U inverter. Kaya iyon ay magiging mapanganib para sa iyong inverter at ang iyong lithium baterya. Ila, yen. Sana ang video na ito, sa palagay ko ang bombilya ay madali para sa iyo, kaya sana ay makakatulong sa iyo ang video na ito, at sana sa iyong susunod pag-install, gagawa ka ng isang pre-charge system. Maraming salamat. Makita ka sa susunod. Paalam.